Ng
Mama. G. D, sunod. At oras na aking.
Pero tuloy lang ba yung ganun?
Oo.
Pag parang ang gano'n eh, hindi ko alam eh.
D, tapos sunod nun G.
Paano yung G, di ba ganyan?
Ayan.
Lahat ng pagmamahal.
At oras na aking. Yan. Tapos yung ano, yan, yung sa dulo. Yan. G7. G7 na tayo eh.
Tapos?
Hindi, binigay. Ibagsak lang yan. Hindi, bagsak lang. Lahat ng pagmamahal, oras na aking hinintay. Dig, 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 dig. Ding, bagsak lang yan, yung chords na yan. Tapos, ba, ulit ka sa C add 9. At oras na aking o, strum, strum. Lipat. Bagsak. Parang di mo sa silipat ka sa C9. Hindi, bagsak lang yun. Walang ano.
Tapos C9 ano yun?
Lipat ka ulit. Yung sa pinakaunang chords. Parang di mo pansin. Yan. Ang D, humako sa iyong pa. C, ningning.
Ganito. Ay, ganito?
Hindi, C tuloy G. Tama yun pala, G. Paningin. G.
Alam na alam ko na eh.
Parang di mo
Pagmamahal.
At oras na aking. Yeah. Oh, hindi ganun. Biniga. Tuloy-tuloy yun sa G. Tapos pag dyan na, bagsak ka lang. Isang bagsak. Pansin ang sumako sa iyong paningin. Sige. Oh, shit. Bagsak. Oh, shit. Oh, G na, G. Bem, nakita mo yon? Teka lang, ganunin mo. Ganunin mo. Yan. Nakita mo yan? Di ba, yan lang yon. Lagay mo to dito. Alisin mo yan. G na.
Naku, hindi ko kaya.
Ganun ginagawa ng mga mahaba yung daliri. Ganyan sila mag-G. Oh, G. Oh. G yun, G. Oh, di ba? Nakaka.
Ano yun? Sunod nun. Dito. Dito. Parang
Flat?
Dito. Tapos ito.
Flat?
Hindi, hindi flat. Tapos ito. Tsaka ito.
No, paano yan?
<laughs> Ano? <laughs> Kinakamay ah. Yan. Yan. Yun yun. BM7. Parang ganon. Yun ata yun. BM7 ata. Yan. Sunod C. C. Yan. Sunod C minor lang. Hindi C sharp. C minor lang. Flat yun.
Paano yung C minor?
Dito. To. Ay. Tapos, ay, hindi, dito lang ata. Yan, yan. Tapos ito.
Titi, banig ka
Flat to, flat. Tapos yan, yan, yan.
Paano yan?
Flat.
Paano babaliin ko kamay ko?
Ipa-flat mo. <laughs> Yan na.
Hindi ako kaya.
Ayan na.
Tete, banig ka na.
Hindi ka na marunong pa-flat.